Hi guys! Dahil nakapula ko ngayon guys, alam nyo na birthday ko ngayon. At pupunta tayo ngayon guys dun sa kabilang bahay kasi yayayain ko yun. Kumain kami sa labas. Magluglog kami guys dun sa park. Magbabiyahe kami ng fifteen minutes para makarating doon. Pero pupunta muna kami dito sa bahay nila mother kasi yayain ko sila lahat, mga kapatid ko, si mama, saka si papa, hindi naman sinama kasi dadala na namin ang luto na, babalutan na lang namin. Ayan, pumunta kami dito pala sa kabilang bahay sa kapatid ko yan guys at sinabihan namin na isasama nga namin. Naabutan nga namin sila na kumakain na ng almusal. Pero niyaya pala namin at sumama din sila yan, mga pamangkin ko guys yan, o ayan, nag-extra sa aking mga video, ayan. Kasi gustong gusto niya na sumama sa video ko. At ayan nga guys, aalis na kami dyan, pupunta na kami doon sa park at fifteen minutes kami babiyahe dyan, o ayan, dalawang tricycle dala namin, yung sa kapatid ko at yung sa amin. Bali, ang inilibre ko lang pala dyan guys na kapatid ko ay isang babae at dalawang lalaki at saka yung mga asawa nila at anak. Kasi yung isa kong kapatid na babae na sunod sa akin ay nandun sa lugar ng asawa niya. At si Inting naman na kapatid ko ay naiwan din sa bahay kasi hindi siya makalakad kasi pilay siya. Babalutan na lang namin siya ng luglog gaya ni Papa. Fast forward guys, nandito na nga pala kami sa kakainan namin dito sa park. Dahil maaga kami pumunta dito guys, syempre ang mga nandito pa lang ay mga pang-almusal pa lang na luto. Wala pa yung mga karne-karne, gulay-gulay, wala pa. Kaya ang inorder ko guys ay luglog lang sa kanila kasi yun din ang gusto nila kainin. Ang inorder ko pala dyan guys ay walong luglog at walong soft drinks. Pero si Bunso ang kinain niya ay sinangag at hotdog. Yun ang gusto niyang almusalin. At habang naghihintay kami dyan ng order namin ay naglalaro muna yung mga bata at ako ay nagbibidyo-video muna. Ah, tignan nyo guys, oh, diba? At pagkatapos ng sampung oras na paghihintay guys, ayan na siya guys, luto na siya. Sampung oras? Joke lang guys. <laughs> Ilang minuto lang yan guys, naluto na siya agad. Ayan guys, kumpleto na yung order natin dyan. At kakain na tayo guys. Thanks God sa blessing.
Ayun na. Mahulog yan. Ano sino? Kana lang ko na. Ano ko na lang pala yan. Inom yun. Maribo ko ng ano? Ha? Maribo ko ng Kuya, nag-alot sila dyan, tanda. Ito pala no? Ano?
Ganda na.
No? Sabi nun. Ano?
Kakad, kakad, kakad.
Kakan, nakanika. Nakanika nini.
Pagtanggap.
Mainit man niya. Ano, hindi ka agawan man. Oh, wala na oh.
Parang. Ketchup sa ano, luglog ito. Ano, ganun na.
Kala ko sa muna.
Inungitan ako, inungitan ko lang ano. Inungitan ka man.
Oo, oh,
Ah, nga anghang yan, anghang. Ay. Ay, bari nga hindi nabubo. <laughs> Nabubo, isos.
Hoy, nangyari sa kuya yun sa ano, sa aguli ko angan sa barko, te.
Ay, Abo. Ah, marami ko.
Ano ba yan, Teo? Di ko pa aram na maanghang pala yung pagdakol ang nila. Buya ka, ulit.
Ay, ini paminta.
Nagkakan ako lugar. Nagaya ko sa lalaki mo.
Ikaw na paminta man.
Yan, akala ko makumaanghang ng hayop. Naubos ko kaya kasi sila. May ito pa nga kayo. Lugar ka na kaya.
Inungit ka naman. Anghang mo garo.
Mainit.
Ay, mainit. Ay, yuso ko pala pala sila.
Pinaala lang si Sam. Si Sam.
Ah, bawal man sa imo, puro ano pa.
Ano?
Ayan guys, tapos na kami dyan kumain at uuwi na kami dyan guys. Ayan no, sasakay na kami kasi maliligo pa kami ng dagat guys. Doon na naman kami kakain at doon ako kakain guys ng mukbang. At ayan na nga guys, fast forward, nandito na kami sa tabing dagat. Ayan, gumawa lang kami dito guys ng tent kasi taga dito naman kami. Ayan, may mga excursions na, mga dami ng mga bisita dito sa amin. At ayan ang luto namin guys, sinigang, pritong tilapia, at meron kami dito um, ginataang tambakol. Yan lang yung luto namin guys kasi simple lang yung aking birthday celebration. At ayan na nga guys, kakain na tayo. Simple lang talaga ang ganap ko ngayon guys na birthday ko. Pero totally talaga nung nakarantaw, lagi kaming nagsiswimming, nagdadayo kami sa swimming pool, kahit saan mga ano, swimmingan. Dito ngayon ko lang ginanap sa lugar namin, dito sa barangay namin. Naligo lang sa tabing dagat, nag nagluto lang nga ng ganyan, tapos nagkain lang sa labas. Hindi kami nagluto ng pansit o kaya cake, hindi kami bumili. Ganito lang, kasama ko lang pamilya ko, okay na sa akin guys. Hanggang dito na lang guys ang voice over ko, panoorin nyo lang hanggang matapos, mahaba pa din yan guys, kasi mahaba po yung kain ko dyan. Bye bye guys, maraming maraming salamat.
Nag-post na ba kasi? Pati yan mga yan, mga yan sa mga sa mga grupo na yan.
Ano, si Gasol? Maluto na ako kasi french fries, pwede ko papulutan. Oh, french fries.
Ay, sorry.
Mm.
Naro ka man.
Kaya mo ba yun? Ini, kasi ba nini yan?
Kiba nila yan, di ba pagpakiaraman?
Oy. Para sila ka mo.
Salad!
Yan mo na, para pa yung alam mo na sa mainit pa. Yan sa Malimpoy lang. Sa mas taas Malimpoy. Oh, kasi naman. Para sunog yan dyan. Di ka ba yung sira Sam?
Ayan guys, hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat sa walang sawang panonood at kita-kits po ulit tayo sa ating videos. Bye-bye guys!